Catfish farming naman ang ating inalam at pinuntahan sa Urbiztondo, Pangasinan. Alamin po natin ang kanilang best practices sa pag-aalaga at pagpoproseso ng mga hito. Ito ang JNS Aqua Farm sa Urbiztondo, Pangasinan. Sa mga tangkeng ito, libo-libo mga hito ang pinararami ng mag-asawang Noel at Jeannie. Sir Noel, kwento niyo po sa amin, paano po ba nagsimula itong inyong negosyo?
Ang napansin ko sa hito kasi po ay sa akin, sa pakawari ko ay kaya kong alagaan dahil po sa knowledge ako sa water treatment. So, nag-decide ako na sa tangke ko ilalagay. Nag-start po ako backyard lang eh. Sinubukan ko po. Hindi ako nagkakamali. Nag-start ako, ang alaga kong hito ay 10,000 na fingerlings po, na ang size po nun ay 3 inches. Nung nakita ko na maganda ang takbo ng negosyo na ito, hanggang sa kinonvert ko na po as a industrial. Ito na po ngayon.
Bakit po ba hito ang pinili niyong alagaan?
Ito po kasi pong hito ay pwedeng pakainin ng artificial foods. Yan po yung commercial feeds, ano po. And then pwedeng pakainin po ng supplemental po naman. Yun yung mga tinapay, yung mga bihon, yan. Mayroon din po tayo naman po natural naman po. Yun po yung mga asola, duckweeds, yung pinapakain ko, yung mga halaman. Kasi po, pagka nagkaroon ng crisis sa feeds, di ba? O kay hirap po ang budget nila, ay pwede na i-convert po doon sa halaman.
Pero bago raw nila inumpisahan ang kanilang negosyo ng paghihito, siniguro muna nilang may market silang pagdadalhan. Pagdating mo sa marketing, usually sino ang mga customers na tumatangkilik ng hito?
Bago po ako natuto sa pag-alaga, yung marketing po muna talaga ang tinutukan ko.
Bawat probinsya po kasi parang may mga tinatawag kami mga center. Doon po muna dinadala yung mga products po namin and then pinapasok po nila sa mga supermarket, mga ganun.
Sa mga palengke. Ginawa namin pong centralized. So sa isang area, like example, Ilocos Sur, Ilocos Norte po, may kumuha na isang tao and then down to the town po. Yan, hanggang sa barangay na yan. Ang tawag namin dun sa distribution center.
Nagbunga naman ang kanilang strategy dahil sa loob lamang ng 4 na taon, industrial level na agad ang kanilang aqua farm.
Meron na rin silang processing plant na gumagawa ng iba't ibang produkto mula sa hito, kagaya ng tinapang hito, lumpiang hito, at mga bottled gourmet hito. Kumusta ang response ng mga customers?
Since ano po siya, parang panibago sa paningin ng mga tao, syempre hito, sir, di ba?
Paningin nila, no? Gusto na subukan.
Yung iba, out of curiosity, ayan, parang na-excite sila, patry nga, patry nga.
Ma-excite sila.
Pero po,
Ang nakatatawag ng pansin, sir, ay sa ibang bansa. Oo, nakarating sa Canada, sa Australia, sa US, opo, Thailand, talagang iba.
Africa, di ba may?
Opo, Africa, talagang pumapasyal sila. May isa pong kan namin eh, nakita po niya sa YouTube. Eh, talagang sabi sa akin eh, ito talaga sinadya ko. Ako nang bahala na mag-distribute ito sa US. Pakiayos na kaagad. Kaya sabi ko, ito na po yung <laughs> panahon talaga. Dahil po, medyo, gaya ng sabi ni Mrs., natawagan sila ng pansin, mayroon palang tinapa na hito. Mayroon palang sisig hito.
Ngayon lang ako nakarinig na.
Opo, may kilawin.
yun din po ang sabi ng nakakarami, Sir GA, na parang first, not only in Pangasinan, parang first in the Philippines, sabi nga po nila, na may lumabas pong ganitong produkto out of hito.
Wow! Ayan.
And then yung planta rin po namin, yun nga po, parang sabi ng mga ibang agency, ito lang po yung kauna-unahang planta ng hito.
Kasama rin daw sa adbokasiya ng mag-asawa ang turuan ang iba pang mga kababayan natin kung paano mag-alaga ng mga hito.
Itong training center, ang layunin po namin ito, ma-educate talaga ang mga tao sa mga gustong mag-alaga, gustong maghanap buhay nito. At ano po ba ang itinuturo namin ho dito? Ito yung makabagong teknolohiya po sa larangan ng pag-alaga ng hito. Yung mga kababayan natin na wala po talagang kakayanan para mag-aral, di ba? Eh, sinuportahan sila ng TESDA, kami naman po, ang partner po, kumbaga co-partner po nila po kami. Actual po ang training po dito.
Kasi ho dati ang hito, ang reputation ng hito, parang isdang kanal,
Yeah.
Opo, yaya, opo.
madumi. Pero obviously kayo, naiba yung pananaw sa hito.
Opo.
Yeah.
Pag nakita kasi itong planta ninyo at itong kung saan nyo inaalagaan, malinis, tuloy-tuloy yung tubig, ano, nagamit niyo yung skill niyo, yung technology sa water treatment.
Yes.
Tama.
Ano pa ho yung nakikita niyo dito sa future ng JNS?
Ang pulot dulo na po ito ngayon ay livelihood sa mga kababayan natin na walang hanap buhay, nangangailangan ng dagdag income. Eto na ngayon, tumatawag sila sa amin. At yung iba po, "Sir, sana bilisan nyo na, sa online naman."